Good morning, guys. Ito, magandang umaga. Dito tayo. Yan oh. Yan na. Magandang umaga.
Oo.
Blue Marlin, mga kakosa, yan oh. Sarap oh.
Ah, na.
Wala tayong gagamba ngayon. Walang gagamba, no gagamba, no G. So eto, ayan. Blue Marlin sa pinsan ko. Right there, may mga dugo-dugo pa. Magandang morning sa inyong lahat. Ito agad nakita ko kung umaga. Okay.
Parang baka na to.
Yan, sabi ng pinsan ko.
Baka ng dagat.
Baka ng dagat, Blue Marlin. Shout out sa inyo dyan. Mimong. Vlogger na rin. Ayan, no. Pinsan ko masipag, alas 4 gising na, kinalabog ang aking tindahan. Sarap.
Okay.
Sa magkano kininsan?
3,000.
3,000, napakamura. Parang gusto ko nang pakamatay. <laughs> Ayan guys, ito. Ganda ng pinsan ko. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang oh. Peace out.